Hi guys! Welcome to our mini vlog. Ito nga at papasok na si Kuya Tisoy at si Aling Tisay. Ihahatid natin silang dalawa at tayo ay magagarden. Hayan nga at nasisipat ko sa malayo ang marshi ko. Hayan at busy-busy, o diba? Busy-busy sa pagmamarites. At ayan, tumulong nga pala tayo sa ating mga kananay sa grade 4. Ayan, bali pinulak nila tong puno, tas ito yung mga pinag-anuhan, ilalagay natin sa sako. Bali dalawang sako nga lang yung dala-dala ko at kinapos pa. At ayan, nandito naman tayo sa grade 3. So papalit-palit lang tayo ng venue, di ba bongga? Para walang selosan. O, nandito naman ulit ako ngayon sa grade 4. O, di ba? Ayan, pwede na ako maging hasyendera. Baka meron na kayo pamamana dyan na lupa. Nandito lang ako. Handa akong taniman ng kung ano-ano yung lupa na yan. At ayan nga, may gagawin tayong design dyan. Hulaan nyo kung ano. At nilutuan pa tayo, sir, ng napakasarap na pansit canton. Ito po ang food natin. Kain po tayo. Thank you, Lord, sa food. Ito nga pala yung mga ginawa kong ice cream. Maraming salamat po sa bumili. At naggrocery nga pala tayo. Grabe, maniwala kayo. Itong dalawang plastic, kulang 1/4 na. Grabe, ang mahal ng bilihin ngayon. At ayan, uwian na sila Tisoy at si Aling Tisay. Grabe naman tong bata na to. Nakaupo lang, nakakadalawang ice cream na.
Oh my
Ang tindi mo, girl. At ayan, o, diba, sarap na sarap naman talaga si Bebe Girl Angel. Salamat sa iyo. At ayan, merong pasalubong si Tito Allen ng napakasarap na Krispy Kreme. Thank you so much, Tito Allen. At tinimpla nga pala ako ng aking panganay ng coffee. Ayan, at may parcel naman si Dranreb Mariosep. Na-surprise naman ako ng bonggang-bongga dito sa binili ng asawa ko. At eto si Crush, bumili ng ice cream. Ayan at nilalantakan na. Maraming salamat sa inyong dalawang poging bagets. At eto, kausap na nila ang kanilang daddy while eating ice cream. At ayan si Kuya, may pa-signage pa. Thank you for watching. Ingat kayo palagi. Good night.